Samantala, tuloy ang mga pagdinig ng Infracom. Iyan ang iginiit ni Representative Terry Ridon. Kasabay nito, tiniyak din niyang handa silang magbigay daan sa investigasyon ng I C I. Live sa Batasang Pambansa, si Earl Tobias, una sa balita. Earl?
Greg, kinumpirma nga ni House Infra Committee Chairperson Terry Ridon na ipagpapatuloy nila ang kanilang pagdinig o pagbusisi dito pa rin sa mga maanumalyang flood control projects. Greg, paliwanag ni Ridon, makikipagpulong ang kanyang komite kay bagong House Speaker Faustino Bojie Dy para maplansya ang magiging direksyon ng kanilang investigasyon. Tiniyak ng kongresista na nakahanda silang busisiin pa sa pagdinig ang mga anomalyang kinasasangkutan ng kontrobersyal na kontraktor na sina Sara at Curlee Discaya. Dagdag pa ni Ridon, bukas sila sa posibilidad na itigil ang pagdinig ng Infra Committee para magbigay daan sa investigasyon ng Independent Commission on Infrastructure na binuo mismo ng Pangulo. At handa silang isumite ang anumang dokumentong kikailanganin ng I C I mula sa mga naunang investigasyon ng House Infra Committee. Greg, ayon rin kay uh, Representative Ridon, no, maaasahan ng taong bayan sa kanilang uh, kasado na nga na susunod na pagdinig na bukod sa pagbusisi sa maanumalyang flood control projects ay sisiwalat na rin nila itong uh, anomalya sa likod ng uh, rock netting na tinatawag, partikular yung nasita kamakailan ni Pangulo dyan sa Benguet. Balik muna sa inyo.
Maraming salamat, Earl Tobias.